Nak, pasensya na kung nahihirapan kayo ng mami mo, ha? Lalo ka na, nag-aaral ka pa. Siyempre, magiging pabigat pa ako sa inyo.
Dad, huwag niyo pong isipin yun. You'll never be a burden to me. Tsaka, I don't really mind taking care of you, Dad. We're a family, diba? Tsaka, remember po, ever since I was a baby, you took good care of me. Now it's my turn naman po to take care of you. Baka nga po hindi ko mapantayan yung pag-aalaga niyo sa akin eh. Dad, don't think of negative thoughts. Magiging okay po ang lahat because we have each other. Okay? Okay na po.
May maraming salamat, anak. Alam mo, swerte-swerte ko, ikaw ay naging anak ko.
Love you, Dad.
Love you, anak.
Pero alam niyo po, mas swerte po ako kasi kayo yung naging daddy ko. Dad, may kailangan po ba kayo? Gusto niyo po ba mag-watch ng YouTube or play ng games or friends book?
Hindi na, hindi na, anak. Ay, salamat, ha. Sige na, kaya ko na. Eh, baka mamaya may homework ka pa o kaya assignment ka. Sige na, sige na, kaya ko na mag-isa.
No po, I'm free po. Maluwag po yung schedule ko today.
Talaga. Eh, sige, di, yung cellphone ko na lang, paabot.
Sure po. Dad.
Salamat.
Eat niyo po yung food niyo, ah.
Sige, salamat, anak.
Dad, I hope you don't mind me asking po, pero may plano po ba kayong sabihin sa original family niyo about your situation? At least let them know po kung ano yung nangyari sa inyo.
Ako, anak, hindi na siguro. Baka hindi na dapat nila malaman.
Dad, they also have the right to know. Sure?
Hindi, tingin ko mas mabuti na hindi na lang sila kausapin eh. Baka mamaya mag-alala pa sila sa sitwasyon ko. Mabuti na yun na wala silang alam. Eh, ako din naman nakaawaan nila ako, kaya masakit kung wala na silang pakialam sa akin.
Dad, that's not true. Nag-aalala po sa inyo si...
Ano, sino?
Ay,
Anak, alam ko hindi ka marunong magsinungaling.
hindi po, Dad. Nakalimutan ko po kasi yung homework ko. Wait lang.
O, ayan, ayan. Huling-huli ka, nagsisinungaling ka.
Dad, kasi po, Miss Felma and I do keep in touch po talaga.
Paano?
It's complicated po eh. Pero I'm sure Miss Felma cares about you po. Oh, you want po ba i-tawagan po natin si Miss Felma? We can call her po. You want?